Didang, ang bango naman ang niluluto mo. Ano ba yung niluluto?
Ate!
Oh.
Halika.
Manuel? Para kay Jeffrey?
Oo.
Gusto mo, tulungan na kita. Ako nang maghahalo.
Ay naku, ate, wag na. Ang gusto ni Kuya Manuel, siya lahat ang gagawa.
Sige nga, Felma. Tikman mo nga to. Oh. Tikman mo kung okay na tsaka kung malambot.
Tikman ko?
Oh.
Ay, teka, mainit pa.
Oh, kaya nga. Dahan-dahan, mainit ha.
Susubuan. Ay, one.
Mainit pa.
Kaya, dahan-dahan nga.
Mainit pa.
Ay, mainit daw. Sinubo ni Kuya.
Sarap.
Oh.
Ay, masarap daw.
Talaga?
Ate, masarap ang alin.
Walang pinag-iba yung lasa.
Masarap, ate.
Didang, tumigil ka nga.
Sinubuan ka, oh. Gusto mo po ulit? Oh, baka hindi mo nalasahan, ate.
Okay na nga. Tumigil ka na.
Mom, you're hurting me.
Wala kang malasakit sa sarili mong ina.
Mom, you're hurting me.
Ano sa tingin mo ang mangyayari kapag nalaman ng daddy mo ang totoo?
Go ahead, tell him. Mom, nothing will change. Knowing that he will still accept me and love me.
Paano yung mga anak niya? Ha? Sa tingin mo matatanggap ka nila? Ha? Lalo na kapag nalaman nilang hindi ka naman nila kaano-ano. Baka isumpa ka pa nila.
Mabait po si Tita Felma. Tanggap niya ako, Mom!
Tanggap ka niya, oo. Ngayon! Kasi nagpapalapad siya ng papel sa daddy mo. Para sa anak na inaakala niyang anak ka ng daddy mo. Ano nangyari sa tingin mo kapag nalaman niyang hindi totoo yun? Pag nalaman niya, eh, hindi ka kaano-ano ni Manuel. Eh, hindi ka niya kadugo. Sige. Hindi natin subukan. Ba't di mo ngayon tawagan ng daddy mo? Tatawagan ko naman si Felma.
Mom, no. Mom. Mom, no, please.
Hihingi ako ng tawad sa kanya. Dahil pinaako ko sa asawa niya. Yung batang hindi naman kanya.
Mom, no! No!
Kailangan malaman natin kung ano sasabihin ni Felma.
Mom, please, I'm begging you, no. Don't do it. Mom.